Ready for work na ako, guys. Actually, naka-uniform na kasi may 15 minutes na lang ako before I start my work, my duty. But bago tayo mag-umpisa sa ating trabaho, kinakamusta ko muna kayo. Sana lahat ay ligtas, lahat ay nasa mabuting kalagayan. Ganon din ang ating mga mahal sa buhay. Again, maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa aking mga uploaded vlog. At sana nakakabigay ito ng inspirasyon sa bawat individual. Okay guys, so meron tayong bagong i-share ngayon. Kanina lang ito nangyari sa FAB at nagkaroon po ng pagkakataon si Carlos Yulo na ma-interview dito sa FAB. I-search nyo FAB Philippines, nandyan yan sa social media. At ito na nga, tuloy-tuloy na talaga ang kanilang pagkalunod sa kasikatan at sa kanilang kayabangan, ano? No, kayabangan kasi hindi ako agree dito sa speech ni Carlos Yulo na sinabi niya na nandyan siya para sa magbigay inspirasyon sa kabataan. Pakinggan ninyo ito.
So gusto ko magpasalamat kay Lord na safe tayo lahat. Okay na tayo. <laughs> Blessed. Blessed and honored ko na nandito po ako. Isa sa mga napili din po nila na nakitaan na kaya mag-inspira ng mga kabataan at mga tao na makapagpasaya, makapag-smile, and mangarap at maniwala. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo experience na to sa akin, sa buhay ko. Thank you so much sa team. Mahal, maraming maraming salamat.
Ayan, agree ba kayo dyan? Hindi gaano siya marinig kasi mahina yung kanyang microphone. Pero nung binulyum niya, i-repeat nyo na lang, I mean i-replay kasi medyo mahina yung dating nung kanyang microphone. So hindi ako agree sa sinasabi niyang para magbigay ng inspirasyon sa kabataan, ng smile. Kasi guys, nandito sila ngayon, nandyan sila para sa para sa dental ano, parang endorsement. So, gagawan na sila ng ano, very soon mag-i-start na yung kanilang dental procedure at dalawa sila ha, dalawa sila. Take note, dalawa sila, hindi lang si Carlos, kundi si Chloe din ay kasali sa mag-undergo ng dental procedure kasi sponsor nila yung Urban Smile. So, 'di ba? So, well guys, wala sana tayong ganitong katanungan o mga reactions. In fact, dapat mag-cheer up pa tayo kung kinukuha si Carlos ng mga endorsement o ng mga binibigyan siya ng sponsorship ng mga ganitong klaseng company. Kaya lang, 'di ba, actually yung Urban Smile, family sponsor dapat ito. Kung meron mang dental procedure na gagawin kay Carlos at kay Chloe, dapat buong pamilya ito kasi lahat naman talaga dapat na produkto na i-endorse ni Carlos ay family product. Like yung Milo, family product yun. Safeguard, kung kukunin siya ng endorser, as endorser, family product din yon. Itong Urban Smile, 'di ba? Lahat kasi pag happy ang isang individual sa o isang member ng family, everybody should be happy. So, dapat family, ano to dito, ang nag-a-avail nito ay buong pamilya. At I think hindi ito kabawasan sa Urban Smile Company kasi ito pa nga ay makakabuti sa kanila dahil bibili ang buong pamilya ng produkto nila or susuportahan itong dental nila, dental company o Urban Smile Company dahil buong pamilya pinagkatiwalaan nila Carlos na mag-undergo ng procedure dito yung buong, kasi ako, yan kasi, yan ang ano ko no, someday pag marami akong pera, yan ang kailangan kong gawin sa dental procedure. Actually, I can anytime. Ang problema ko lang kasi wala akong oras lumabas para sa mga procedure na gagawin kasi may alaga akong matanda, so mahirap. So kukuha tayo dyan ng right timing at hindi naman yan minamadali. So balik tayo dito sa topic nila Carlos. Actually kasi kung makikita natin sa pamilya ni Carlos, halos kailangan talaga nila mag-undergo ng dental procedure kasi mula sa kanyang mama, sa kanyang papa, lalo yung kanyang papa, 'di ba? Kasi may mga ano na, sa Bisaya, bangag, yung may ano na siya, may mga butas o less falta diente. Falta means kulang na ng ipin. And then yung si Eldrew, si Elaiza kasi babae, dapat, 'di ba, para add additional beauty. So kung tutuusin, kung hindi sana madamot si Carlos, buong pamilya dadalhin niya dito sa Urban Smile at lahat ipagawa niya kasi kayang-kaya naman eh. Kayang-kaya naman ng pera niya, kayang-kaya ng bulsa. And I think if he is going to bring all the family members to this Urban Smile Company, it will be free. Kasi ano sila eh, sponsor nga sila at family product ang pinopromote dito.
So, kaya lang 'di ba, nakakalungkot kasi hindi nila sine-share sa family yung kanilang natatamasa na karangyaan, kasikatan at itong finances ni Carlos ngayon na siksik liglig naman talaga umaapaw. So that's one sad reality to Carlos. So another na share ko sa inyo ay yung ano, yung itong babae na lahat ng kanyang mga ano talaga, na mga sina-shopping ni Carlos ay nandyan. Kahit yung Dior niyang bag, yung lahat ng shopping kasi pang-inis talaga yung intention niya, hindi pagmamahal, kundi pagpainggit, pang-inis sa family ni Carlos and maybe to bashers kasi 'di ba, the more na binabash siya, the more na inaasar niya yung mga bashers sa pamamagitan ng kanyang pagpo-post ng mga shoppings o shopping bags o shopping materials. So hindi siya yung ideal wife to be o ideal girlfriend kasi wala siyang inaambag para sa peace, para sa reconciliation, kundi ang kanyang ginagampang role as girlfriend is to distract the family and to divide the family. So, ang dami nating dapat anuhin, isuggest kay Carlos at kay Chloe, pero mukhang hindi talaga sila makikinig. And even yung kanilang bahay na for sale na, 'di ba?
Ayan. Sanay na sanay ka mag-is-is, ano?
Yeah.
Sanay na sanay ka mag-is-is.
Of course. Ito yung ginagawa na for the longest time.
For how many times?
Diba?
Diba?
So,
O, yung ano ha, yung change mind ha.
alin? Ano change mind?
Kung baka sabihin ni Carlos na wag na lang, sayang kasi yan ang una ko na pundar.
Hindi na din ako mag-change mind kasi eto na din yung para na rin to sa peace of mind.
Oh, no, i-let go na, no?
Yes, i-let go lahat. Ang dapat i-let go, yes.
Para walang burden.
Diba?
Masakit man pero kailangan gawin, di ba?
Oo, and sabi ko naman, mapupundar pa namin ito. Makakabili kami ulit in God's perfect time.
Perfect time. Alam ko naman maraming gustong tumulong sa inyo kaya wait for your turn, mami. Ha?
Yeah.
At ang Diyos ay hindi naman natutulog. Always there for us para tulungan tayo. Sige, talagang perfect, perfect yung pag-iisis mo talaga.
Oo, kasi kailangan para ano, matanggal yung
Oo. Siya talaga yung number one isisera ng taon, oh.
<laughs> matanggal yung mga ano, Matagal din kasi itong na bakante.
Ayan.
Dahil hindi nakapunta na, gawa ng madaming ginagawa.
Busy. Ay, kumusta yung ano mo, live selling?
Ay, okay naman. Madami bumili ng t-shirts. Umabot kami ng nasa 200 plus na shirts.
200 plus. At least, di ba? Di ba, kumikita ang kabuhayan na rin.
Yes, of course. Diba? Na
Mga damit.
mga pre-love pero mga branded siya. Tapos parang once to twice lang niya daw nagamit. So,
Gamit. So, ikaw ang mag-ano, ikaw yung magbebenta.
yes, pinapabenta niya eh.
Like.
So,
O doon sa mga ano ha, may mga products yun. Ay, talaga nagkukuskus talaga siya, oh.
<laughs> ay, matanggal eh.
Ayaw talaga niya paawat.
Karamihan sa mga investment na nanggaling sa dugo't pawis ay tinetreasure yan, di ba? Lalo na't katas ito ng mga buwis buhay na ginawa ni Carlos sa kanyang pagiging gymnast winner. So, pero for sale siya. And ongoing pa yung pag-deal ng bahay. Kasi if I'm not mistaken, 5M or more yung bidding nila. So, kasi di ba, worth it naman talaga na ibenta nila ng mga ganong kantidad yung bahay na 5M pataas. Kasi unang-una, legend house ito. Kumbaga, meron itong value, meron siyang sentimental value kasi galing ito sa dugo't pawis ni Carlos Yulo sa mga pinanalunan niyang mga gymnast activity o participation o competition. So, ano talaga, nalunod sila sa pera, sa karangyaan, sa kasikatan. Kahit dito sa babaeng ito, dito sa yung pag-welcome sa kanila, tingnan mo naman kung gaano kalaki ng smile ni Chloe. Halos siya yung center of attraction ng mga tao. Panoorin niyo to.
Loudest cheer to the only Asian athlete who was able to bag two gold medals in the recent Paris Olympics.
'Di ba? So, feeling talaga niya celebrity. At instant celebrity nga talaga kasi yung kasikatang kanyang tinatamasa ngayon dahil kay Carlos ay talagang to the max, to the highest level, o 'di ba? Kaya kapit tuko talaga siya ngayon dahil 'pag nawala ang lahat, Pag ginive up siya ni Carlos, back to ano siya, back to basic, back to zero. Kasi ano ang yung sinasabi niyang kumikita sa social media, i-search niyo yung kanyang YouTube, walang revenue, walang dollar sign. So it means walang nagge-generate na income sa kanyang YouTube kasi wala siyang dollar sign. Demonetize or hindi niya nilakad ang monetization. So yun yun, wala siyang income. Actually, lahat ng meron siya ngayon na tinatamasa, material, kasikatan, is all of from Carlos. So dapat ang kanyang maging role dito ay maging tulay na siya sa pagkakaisa at pagbabati-bati. Pero mukhang malabo pa kasi ang mga materials na kanyang tinatamasa ngayon ay gusto niya, feeling niya, feeling ko lang ha, ito yung opinion ko, ay parang siya lang ang gustong tumamasa nito, siya lang ang gustong mag-enjoy nito. Ayaw niya mag-share sa kanyang mga family. Well, sa family niya for sure meron yan. Pero dito sa family ni Carlos ay hindi. Hindi mo makikitang nagbabahagi sila ng kanilang mga tinatamasa. At sa dami ng mga galit sa kanila, biro mo meron ng doctor na nag-react, si Dr. Mata, merong lawyer, merong mga celebrity, may pare, may individual mga netizen, ano pa, iba't ibang uri ng tao ay nagre-react na sa kanilang mga pag-uugali, pero deadma, bingi, bingi sila, <laughs> hindi nila nakikita, bingi at bulag sila sa mga puna sa kanila ng mga netizen at iba't ibang uri ng tao. At sabi nga natin talaga, boycott dapat ang mga endorsement at huwag suportahan ang mga guesting. Kasi dito sa kanyang previous interview, balikan niyo ulit, balikan ulit natin. Sino yung pinasalamatan niya? Si Lord, which is very important, ang Panginoon, ang uunahin natin sa lahat ng bagay. Pangalawa, yung mahal niya at mga tao. Parent niya, question mark. Wala sa kanyang pagbigkas yung mga magulang niya. So, well, ganun, napaka-alibugha talaga ni Carlos. Walang utang na loob sa mga magulang and we're praying kung kailan talaga ito si Carlos dapat magising sa katotohanan na ma-recall niya na meron siyang mga pinanggalingang pamilya. Yun ang nawawala sa kanya ngayon, to realize na family is really important.
before anything else. Pero mukhang amnesia na, total amnesia ang nangyayari ngayon sa kanya, and that's very sad. That's very sad na hindi siya inspirasyon sa kabataan, kundi siya yung toxic sa kabataan. Kaya opposite dun sa kanyang sinasabi na nagbibigay siya inspirasyon, very wrong. Very wrong kasi it's not happening. Anyway, maraming salamat. Ito lang po muna sa ngayon kasi magtatrabaho po ako September 14 ngayon ng 8 o'clock in the morning. Napakaaga, guys. So magsa-start ako ng work ko ng 9, but I need to breakfast. Thank you very much for always supporting my reactions to this couple, Carlos and Chloe. Bye for now, and I'll see you again later.
Pardon ako, mahal.
Bilis naman kasi wala nang time.
<laughs> Okay. Again, again. And this is some of the things that I got. Okay, again. Last one. One, two, three, go. Wait ulit. I went shopping the whole week here in Japan, and these are some of the things that I got.